Meralco. Meralco. Letter M, maliwanag ang buhay. Metrobank. <tipot> Metro Bank. Ang kas, ito pa <laughs> ito. Ang kas, ito Kawi kasi yun. Kawi. Grab. Joyride. Okay. CIMB Bank. Okay. Gano'n ka kapamilyar sa mga logos na ito? Tara, ito ang gawin natin challenge. Exit. Philippine Airlines. Ate? Jcash. Jcash, tama. Correct? Correct. Ano -Nash. Next, Enosh. Star... Hmm? Starfleet. Starbucks. Tama, Starbucks. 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 It's not Filipino. Yeah. Eh, meron naman sa Philippines. Ako? Okay. Shopee! Of course, Shopee. Number one app? <laughs> mm -hmm, number one app. <laughs> is, is it? It's mga Filipino ngayon ngayon. <laughs> Hindi ba Lazada? Ah, uh, next ako naman. Parang hirap naman ito. <laughs> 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 Jollibee. <laughs> Kahit bata alam niya eh. Kahit bata alam. Jollibee. Yes. Bakit may sungay si Jollibee? No, lodo ko, lodo. No, no. um, um, ano yan? Um... Ano? Ano yan? Grab? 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 grab. Angkas! Angkas. Oh, ah? so, may brand ng angkas eh. Okay. Meron yun sa Manila. Enos. Eh, McDonald's. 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 Yeah. Oh my goodness, what's that? Classic na company and so Philippines, mine. Worst uh, to share. No. <laughs> I don't know. Sunny Girl. Ah. you not tied Oh, yeah. Patron. I know that. That's Patron. Wow. Alright. Your turn, atin. Okay. Look. Mm, matagal na rin yan. Lagi natin ginagamit lang. Ano? Uber. <laughs> no, it's not. <laughs> Unilever. It Unilever. I I I Sapon. Ah, Unilever. Shampoo, sabon. Ah. Yan, ayun na siya. Ah, ikaw. Ayun, ayun I can't I can't. This? That's where you order panda. food. Panda. Ligas nila tayo. Food panda. Ligas tayo madalas na po foodpanda eh. Ayun, oh, mahal yeah. ka. Shell. yellow shell. Shell, aku Yellow shell. Yellow shell? Shell, shell. aku Andox? andox. <laughs> Weh, andox Andox. andox. Oh, tidak <laughs> na, <di> perlu <nakapagluto. laughs> <Andox. laughs> Good. Oh, no. It's uh, one of the banks in the Philippines. What? Philippine Bank. <laughs> land Bank. Land Bank. Yeah. That's Land Bank. Right. And now, uh, Shakao. Yeah. You North know Chicago. that very well. Yes. Chowky. Favorito Chow niya. Chowky. Chowky. <laughs> uh, Mahalikao. Goldilocks. Ayan. Di ba Greenwich? Ano, Gusto kayong puto niyan, Goldilocks. Nag-crave tuloy ako ng cake. Puto! Puto! Para puto ng Goldilocks. Mm. Goldobe! Ah. Globe? Globe. Philippine brand ba Mm, Philippine brand bag. Wow. Globe. Globe Telecom. Malika. Yung nga rin yun. Agoy! <laughs> Ano yan? Gasolina high. Gasoline Naging station. mahirap sa akin. I don't know. Sea oil. Si. Wala pa akong coaches. Wala akong oil And dyan. In the future. Ay ayan. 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 Ah. Uh, ayan. Familiar. Sa wifi. Kalaban ng globe yan. Mm -hmm. Smart. Mm. pala? <laughs> <y> <laughs> Papa may may talaga, may conviction. Ayun, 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 kamahan. Ako? Mm-hmm. Kanina red, ngayon green. Hindi ko alam. Yan uh, yung smart. Ah, smart. Smart telecom. Smart telecom. Meron mm. pa ba? Meron pa. Robinsons. Yung dating pa. Robinsons. Robinsons. Ate. Oh, ate. ABS-CBN. ABS-CBN. Correct. ano pa din po ba sila yan? Yeah. Oh, yeah. Well, akala ko yun yan na lang yan. Nakapag-partner sila online. sa, ano, uh, sa Channel 5 sa ano? Ah. Enos, your turn. Yan. Yeah. Uh, Enos. Naku, hindi na pa matanong ng local TV ngayon, ng local channels. Mm. Mm. Local channel? Mm. Ch no, what local channel? GMA. GMA. Yeah, I, GMA. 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 Channel 7 na sasabihin ko. <laughs> meralco. Meralco. Letter oh. M. m, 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 m every m month ba naman? Magkailangan natin oh. magbay mm. kundi tigwak. Mm -hmm. Ito lang ating korea. Madilim so. ang paligid pag walang Meralco. Sa... Maliwanag ang buhay. Hey. Metro Bank. Deluxe hmm? yeah, Metro Bank. Wala mo, ha? Hmm. Hindi na naman alam ka. yan. Hmm, pahirap ng pera <clears throat> yung mga logo. Ayan nga! alam <laughs> ano mo yan! Ang cast to fight out. Tumbo. Kasi kasi, yo. Gram, ini ba? Yan? Joy, Joy ride? Ride. Ay, mahilig din si Prince. Mahilig din si Prince, Joy. Ay, gana. Ay, hindi ko alam yun. Ano yan? Mahilig sa ganyan. Brand na lang lugar. Oo, ano? Paulan. Ha? CIMB Bank. CIMB. Yan yung napapilance ng Gcash. CIMB. Ligo? No. ABS, CBN. ABC5. ABC5. TV5! O, TV5. ABC or TV5. Bakit po ba ABC? TV 5 hmm. ano, ay, yan? Na na, ano yung about is da ano yung ano yung ano yung ano yung ano yan? ano yung ano yung ano yung ano yung ano yung ano yung Since when? ano yung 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 It's a... ano yung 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 Oh my gosh. Restaurant. So, ginagamit natin yan sa ano sa pagluluto. Ah. Ah. Ay, namatay. Pumuluto. Commercial. Ay, Ay yung ano. Oh, silver swine. Mm. Ay, What happened? Pintoy. Tapos na. Ah, tapos na siya. Okay. So, yun na yun. Yay. so, pa.